Ikaw ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Anuman ang iyong sasabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa iyo sa anumang hukuman. Ikaw ay may karapatan ding kumuha ng tagapagtanggol na iyong pinili. At kung wala kang kakayahan, ito'y ipagkakaloob sa iyo ng pamahalaan.
<sighs> Pare Patwek! Ano yun, pare? Pasuyo sana ako ng welding rod, pare. 7018. Ilan kukunin ko, pare? Isa lang, pare. Puro 6013 kasi yung mga welding rod ko dito. Okay, sige, pare.
7018, 7018. Ito ano to? 6013. Ito kaya? 6011. Dito. Ito. Ito. 7018. Ito na nga yun.
Pare, ito. 7018. Ay. Salamat, pare. Pare, matanong ko lang, ano bang ibig sabihin ng mga number dyan sa welding rod? Ganun ba, pare? Sige, pare, ituturo ko sa'yo. Handa ka na bang makinig? <laughs> Handang-handa na, pare. Eh ikaw, handa ka na ba? Tara! Alam mo, paring Patrick, meron tayong hundreds of different types of welding electrodes o ang tinatawag na welding rod. Ang dami pala eh, no? Pero madalas nating magamit, pare, o makita is yung 6013, 6011 at 7018. So paano nga ba basahin ang mga codes nito? Paano nga ba, pare? So paring Patrick, madalas nating makita na apat lang ang numero nila. Pero meron ding limang numero. Ayan. Tapos may nakalagay na E, ibig sabihin electrodes. Tapos it's divided into three parts. Ayan, dito, yan, tsaka yan. Parang dito, itong 60, tapos 1, tapos 3. Ang ibig sabihin ng first 3 or first 2, minimum tensile strength. Tapos itong pangalawa, itong 1, 1, 1, position. Tapos itong panghuli na numero, coat or current. Ah, ganyan pala. Ngayon pare, dito muna tayo sa minimum tensile strength. Ito, itong first two digit, ayan, 60, 60, 70. At meron ding 3 digit. Minsan kasi may 100, 120 na makikita kang ganon sa mga welding rod. Ngayon, ibig sabihin niyan, 60, 60,000 PSI, 60, 60,000 PSI, 70, 70,000 PSI. Ano ang ibig sabihin ng PSI? Pound per square inch.
Dito naman tayo pare sa position. Kapag nakalagay dito sa pangatlo or pangalawa, dito sa ayon sa ating topic, 1, 1, 1, ibig sabihin, good for all position. Kapag 2 naman, flat and horizontal. Kapag 3, flat. Kapag 4, downhill. Ibig sabihin, dun siya good, dun siya pwede. Dun, yun yung pinaka-purpose niya. Alright? Dito naman tayo sa pang-apat or panglimang numero ng welding rod. O base sa topic natin, pangatlo. Ayan, 1, 2, 3. Ang tawag naman dyan, coat or current. Kapag ang numero mo dito sa huli, ayan, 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 ay nagtatapos sa 5, 6, or 8. Yan ang tinatawag ng mga welding rod na low-high. Yung pulbura nila, pulbura. Ang ibig sabihin ng low-high, ibig sabihin low hydrogen. Ibig sabihin, hindi siya pwedeng laging nababasa. Kailangan lagi siyang tuyo. Lagi siyang, gaya nito, itong 7018, ang pinakahuli niya, 8. So, kailangan ng mga welding rod na kagaya ng 7018 is laging naka-oven, laging naka-preheat. Kapag hindi siya naka-preheat or naka-oven, wala siyang silbi. Alright? At malalaman mo rin dito sa panghuling number pare, dito, dito, tsaka dito, kung DC or AC ang welding rod. Direct current or alternating current. So yun. Ikaw, baka meron kang may dadagdag sa topic natin. Feel free to comment down below. Alright.
Live mula sa ABS-CBN News Center, Manila, ito ang TV Patrol!
Nahuli ng isang tambay ang sospek sa pambubugbog sa dalawang magkarelasyon na di umano'y nagbabalat ng wire. Narito ang panayam ng tambay na nakahuli sa sospek.
May bayad ba itong interview na to?
Wala po eh. Eh, interview lang po.
Anong tatanong mo sa akin?
Itatanong ko lang po sana about dun sa nangyari kasi kayo po yung nakahuli eh.
Ganun ba?
Oh.
Oo, ganito kasi yan. Tambay ako, nakita kong may nagbubugbugan doon. Ngayon, siyempre, tambay ako, wala akong ginagawa. Siyempre, pupunta ako doon at aawatin ko ngayon. Nabugbog yung dalawang tao. Nahuli ko yung ano, yung suspect. Dinala ko sa waiting shed.
<laughs> Waiting shed? Anong gagawin niyo sa waiting shed?
Ganito. 1 plus 1. Anong solusyon dyan?
2?
Hindi. Ay, mali. May equals. 11.
11?
Kasi walang equals.
Eh, may nilagay ka kanina eh.
Hindi, mali ka. Mali ka dun.
Ah, paano ba?
11. Walang equals. Oh. May nakita ka bang equals?
Kanina nga, binura mo lang.
Wala nga, oh.
O sige, wala.
Wala.
Sorry, boss.
Alis na ako. Bahala ka sa buhay mo.
Dumayo naman tayo sa Showbiz News. Max Alvarado, babalik na nga ba sa industriya? Ito ang kanyang interview. Ano? Babalik ako sa industriya? <laughs> Nakausap ko yung director. Eh, sabi niya, 60 sa kanya, 40 sa akin. Eh, paano naman ako? <laughs> Di yata siya marunong divide-divide eh. <laughs> Sabihin niyo sa kanila, wag silang ganyan ha. So mga taropa, bago matapos tong video na to, gusto ko lamang ipakiusap sa inyo ang batang ito na si Maylee Kate na may heart condition. At sa kanyang puso ay may malaking butas, bara at ugat na hindi nakakonect sa usual areas ng kanyang puso, na ang solusyon lamang ay operasyon. So mga taropa, gusto ko lang ipakiusap sa inyo at kumatok sa inyong mga puso for donations. For full context po, pakivisit na lang po itong Facebook page ng kanyang nanay. Ayan, nasa background ko. At para mabasa nyo po doon yung buong detalye at yung mga contact details para makapag-send ng donation. So yun lamang po, maraming salamat. Ito lamang po masasabi ko, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Alright, ayan po yung ano niya, Facebook page, ay Facebook account ng kanyang nanay.